Bakit siya bumaba sa crocodile pit? Kabunier, kuwento't kanta ni Kuya Pids. Mga bata, mga magulang, mga tambay sa kanto, may bagong kwento si Kuya Pids. Sa isang zoo, may isang lalaking sobrang tapang o baka sobrang bored. Kasi, alam mo ba, bumaba siya sa kulungan ng buwaya. At sa loob, nandoon si Lalay, ang buwaya na may mas malawak pa sa'yo ang bibig. Lalay, ang buwaya, hindi siya pa-cute. Kapag ikaw ang lumapit, baka ikaw ang maluto.
Oy, kalay, ayaw unsa siya, lay, wa man siya sala, lay. Lay, wa man mi kabalo unsa iyang gihimo, lay, ngano nisulod sa diya, lay, lay, ha? Butan man ka, lay. No, lay, butan man ka, ha? Butan man na among alay, good, oy, di man na mangunsa, gud siya, oy. Ayaw niyo unsa siya, lay, ha?
Mag-ingat palagi. Maging matalino, hindi mapusok. Like, share, and subscribe for more kuwento't kanta ni Kuya Pids.